What is up, mga katinggoy? So, ayan, so high tide na pod, taob na pod. So, talingaw vlog vlog po ta ginagmay. Mao ni atong content karon, taob. So, lili ta sa atong mga binuhi diri kog naunsa na. Op, uy, may naglutaw ang basura. So, mao ni lili tas piso. Okay ra kaayo. Ito pong mga manok. Safety man sila. So, ngari na ta sa atong gihuna-huna nga problema. Ug mao ni siya kani siya diri dapita kay nig hubas ani manimaho ni siya diri ah. So mao ni ang sitwasyon karon, unya mohubas na. So di ara hubas na siya. So panahon na ni para maghakot na ta. Lili sa ta ginagmay ug naunsa na sila. Aw, matik na, nindog na. So okay na. Ngadto na ta sa baybayon kay ato ning tambakan kani siyang atong problema karon, kana siya diha bay. Moalisngaw na siya bay. Okay, porma, pilo-pilo ginagmay arong ingnon. Lili kung may tao, wala. O sige, padayon. Kubkob ginagmay, tapok-tapok kunuhay. Apil baras, apil bato, sawod sa sako kay atong ibonbon ngadto sa atong binuhi. So, mao na siya, ana na siya, anang porma, paas ana. Okay, di ara. Action pa. Op, may style ginagmay. Oh, abi nimo may cameraman, wa di ay. So mao na ni siya atong buhaton karon. Ato ni tambak para dili mo alisngaw unyang hapon. Okay, duol na pud siya. Aha, style na pud. Op. Lainon man ang video bay. So pasensyain na na ninyo kay lisod ning usa ray cameraman. Kita ra. So mao ni siya akong gibuhat karon, akong gitambak ngadto sa nangalisbo na nga kuan, mga itis manok atong tabunan og baras kay baras bato para dili manimaho. So mao na siya atong content karon. Og tamak-tamakan lang, arong ingnon. So okay, nana na nang bida. Pasensya na sa akong tiyan kay perting dako ah. O, okay na kuno. So bye.